Magandang hapon po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Kung saan kayong panig ng mundo po, tayo nagbabalik ulit tayo dito sa aking munting channel, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig pangolekta ng barya, kaya tayo nandito nagsiseli ng kanilang mga halaga. Ayan po. Magandang hapon po sa lahat ng aking mga subscriber. Kung sa kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless. At maraming maraming salamat din po sa mga nanonood ng mga senior citizen dyan dito sa aking munting channel. Thank you so much sa inyo and God bless. Kung saan kayong dako ng mundo po. Ayan. Meron naman tayong pag-uusapang barya. Ayun naman po hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking munting channel po. Ayan, anyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po ang inyong gagawin. Tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share, para ma-update po naman kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Maglalambing po sana. Ayan. Ang subscribe button natin. Ayan, thank you so much. Meron na naman tayong pag-usapan barya. Ayan, millennial coins. one centavos po, year nineteen sixty. Ayan ang ating pag-usapan, mga millennial coins na. Mga sinauna ng panahon. Ayan. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po, Philippines po, Period Republic, nineteen forty-six up to date po. Type standard circulation coins, years nineteen fifty-eight hanggang nineteen sixty-six. Ayan. Value nito ten centavos po, ay one centavos po. Ayan, sorry po. Currency piso nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay nickel brass. May bigat lamang itong two point two eight grams, may haba pong seventeen point nine millimeter. May kapal po naman itong one point nine millimeter. Hugis po siyempre bilog. Orientation nito ay coin alignment. Itinigil naman ang paggamit nito noong January two, nineteen ninety-eight, number N four four seven five, reference number K M one eight eight. Kung tawagin ang kanyang nasa likod, ito po ay Coat of Arms of the Philippines. Ito pong year nineteen sixty po, ito po ay fifty million lamang. May price na po ito doon sa ating numista dot com kung tawagin ng ating mga kolektor. Ayan. Yung kanyang very fine seventeen, extra fine thirty-four, almost uncirculated fifty-five. Uncirculated dito ay nagkakahalaga na po ng sixty-one pesos. Dumako naman tayo sa kanyang presyo. Ayan. Doon sa ating e b dot com na platform po, nakakita tayo nagbebenta doon ng twelve point nine three dollars. Meron na rin po itong nagbebenta doon ng eight point eight three dollars. Meron naman tayo nakita doon na seven hundred twenty-six pesos and then three hundred forty-four pesos yung pinakamaliit. Dako naman tayo sa Carousell P H na platform. Sa Carousell P H po nakakita tayo nagbebenta doon ng one hundred pesos nito. Nasundan po ito ng fifty pesos. Yung pinakamaliit po na bintahan doon ay nagkakahalaga po ng one hundred forty-five pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo sagad na. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.